Oh, tas. Sak
Oh, naputol.
Good day mga idol, no? So yun, rescue operation tayo ngayon. So from General Santos City to Koronadal City, uh, sixty kilometers apart. So adventure ang pupuntahan natin, biglang tumirik. Sa Koronadal City tumirik mga idol. Pupunta tayo doon, i-check kung kayang i-repair doon, i-repair natin. Pero kung hindi kaya, so hatakin natin papu-, pauwi sa Gensan. Ito yung mga sinasabi ko idol na kapag tumirik yung makina mo, so hindi mo dapat agad-agad pinapaandar. Kasi kapag putol yung timing belt, sigurado lalaki yung problema. Dito ay kumain muna kami kasi mahaba-haba yung biyahe namin. So para okay yung trabaho namin mamaya.
So, i-check namin muna yung timing belt kung ano ba, naputol. Kasi na, namatay lang ito habang tumatakbo. So, hindi naman nila pinastart ulit. Check lang muna namin.
Pero gasto ano ba? Ako lang gasto, boss.
So, duda ako sa timing belt.
Oh, tas. Sak
Oh, naputol.
Putol.
Putol. Camshaft. Basta man yun.
Putol.
Tatlong dahilan lang mga idol ang nakikita kong dahilan bakit naputol itong camshaft.
Ah, hindi ko ni mamit.
Oh, tos dalo, dalo.
So ang una is maluwag yung bolt kaya nagkaganyan.
Tos dalo.
Pwede ikalawa is baka over tighten siya at maliit na lang ang at malapit nang
Unsa man niya kamsak niya?
Sa man niya.
maputol yung bolt tsaka nilagay itong timing belt. At pangatlo, pwede din stack up itong ating camshaft. So yan yung yan yung mga possible cause na nangyari dito. So yun nga mga idol, hindi natin kaya trabahuin on the spot. So malaki-laking trabaho ito. Kailangan tanggalin yung valve cover at saka yung timing belt cover para matiming ulit. So hahatakin natin papuntang General Santos City para mapupusan doon. So yun lang mga idol. Salamat sa panonood. Salamat sa inyong walang sawang pagsuporta mga idol ha.